Hi guys, I'm KAilong Vlogger na isang Palawenya, a day in my life as a content creator. For today's video ay magkakuha nga po pala kami ng kibaw o tuway mini vlog 6! Ay magkukuha nga po pala kami ng kibaw ngayon mga kailong, kaya naman for the go! Ay for the shoutout nga po pala dito kay KGL Vlog. At siya nga po yung mga kasama natin ngayon magtuway. At for the shoutout nga po pala dito sa mga kasama natin na si Kuya Alvin, si Lawrence, pati si GR at si Jerry. At sila nga yung mga kailong ay naistorbo ko pa para lang masamahan kami dito magtuway. Kasi nga po sila ay pinakamagaling magtuway mga kailong at alam nila at sa ulo nila kung saan kami tutuway. At para naman hindi po tayo maligaw. At gabi pala nga ay nachat ko na ngayon sila kung magsasama ba sila o hindi. Kasi kung hindi nga sila sasama ay kami na lang ni JL. Stay ni ka GL Vlog. Medyo malayo-layo pa nga kami lalakaran mga kailong, kaya naman for the go kami dito maglakad-lakad kahit mahirap maglakad, kahit maraming tinik-tinik, kahit maapakan mo dyan, kahit masakit na, kaya pa din para sa tuway. Ay sana naging tuway na lang ako para naging mahalaga na rin. Napaka-importante para mapagtiyagaan. Uy, grabe na din yun. Bakit naman gusto maging tuway? Ay, hindi na pala nakontento maging tao. So gaya nga ng sinabi ko mga kailong, it's malayo-layo nga yun. Siguro nga ay mga 30 minutes bago ka makarating sa inyong mga destination, sa inyong destination pala. Este. So mga 30 minutes nga mga kailong, it's nakarating na nga kami din sa may tuwayan. Mukhang ibang klaseng mangroves to mga kailong, it's napakaganda tignan. Lalo akala mo talaga nasa Japan ka. Uy, grabe na rin sa Japan. Grabe na rin imahinasyon yun, like sobra na din yun. Siyempre naman po mga kailong, unang sulong, isa kaagad ang ating nakita din. Medyo marami-rami nga itong napuntahan namin. So for the go naman nga yung ka-GL vlog nyo dito at grabe nga naman yan siya, parang tinabas niya na rin yung putik, lalo na kapag natsambahan niya yung tuway ay naku, basag, sobra na din yun, GL. Sa mga oras na nga ito mga kailong, it's medyo nakarami-rami na nga kami at pinagsama-sama na nga namin yung aming nakukuha. Lalo na kapag nakarami ka, te, masarap yan sa papaya, te. Naku po, ang sarap ng ginisang papaya. So kung napansin nyo naman, it's medyo nakarami-rami na nga sa ka-GL nyo dyan. So nakarami-rami na nga naman ako dito mga kailong kasi nga ay sobrang dami talaga. Isang kayod mo lang, babe, naglalabas na yung mga nguso ng tuway. O diba, ang dami. Hala, grabe, baka parang hindi naman galing kila Kuya Alvin. Ay, madali-dali lang nga po magkuha ng tuway mga kailong. It's kakayad-kayadin mo lang naman yun kapag ka nakarinig ka na parang batong tunog yun na yun siya, be. Ay, sobrang natutuwa nga ako dito mga kailong. Kada kayod ko nga ay may shakes agad akong nakikita. Siguro kapag kaganto lang kadali ko ninyong ginto ay talaga naman paldo sila kanyo. Hala, grabe naman sa ginto. Hindi ba pwedeng brilyante na? Hala, grabe. Ang kapal na talaga ng mukha ko, be. At nung makarami-rami na nga tayo mga kailong, dinapuan na nga ako ng pagod at nakaupo nga na ako di sa gilid at tinabihan na nga ako ng aso namin kung okay lang ba talaga ako, bi, okay lang ako, bi, buti ka pa, may care sa akin. Siguro nga mga isang oras nga mga kailong is nag-iya na nga kami mag-uwi kasi nga ay masyado nang malamok dito at may mga lakad pa nga sila Kuya Alvin pati si Kuya Loren. So yun nga mga kailong is nakakita nga kami ng bata dito, so nagtataka nga siya kung sino nga kami. Hala, grabe na din yun, parang hindi na rin kasama. Hindi, joke lang, siya nga pala si Jeric, Jeric the Pogi. Hala, grabe.
So nagpahinga lang nga po kami dito saglit, mga KAilong, at naghugas na nga si JL dito kasi nga sobrang putik talaga. Alangan naman may simintong bakawan. Hala. So ayan, feeling tired kunwari. So mga ilang minuto lang nga po, mga KAilong, it's umalis na nga kami dito sa aming pinagpahingahan. And another 30 minutes na naman po bago kami makalabas din sa may bakawan. At meron nga pong part 2 itong video na to at yun na nga, lulutuin ko na nga yung kibaw. Ipapakita ko nga po sa inyo kung paano ko nga po siya lulutuin na may papaya. Yun nga, yung papaya, narinig nyo, ginisang papaya ngayon gagawin ko doon. So dito na nga po matatapos ang aking mini vlog. Kaya huwag niyo naman pong kakalimutan mag-like and follow and share. And thank you for watching! See ya sa part 2. Ay para po sa special shoutout natin dito kay Mitran Reynan, pati kay Mark Angelo Baro. Salamat po!